So welcome Relardz TV. Oh, okay no. So sa ngayon mga ka-idol ay gumawa ako ng footing. So ang tanong, paano ba gawin ng maayos yung footing natin? So kung gusto nyong malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay no. So sa ngayon mga ka-idol, ito yung gagawin kong footing. So ang gagawin lang natin ay baluktutin natin ng 2 inches yung bawat side by side. So ganito yung tamang pagbaluktot natin mga ka-idol. Tapos ko nang naibaluktot. By the way mga ka-idol, yung bakal na binaluktot ko ay 12 mm. Ito ang gawin kong footing. So sa ngayon, asimbulin ko na to. So okay mga ka-idol no, yung hook ay sinadya ko para pag assemble ko na, pag ilagay ko na to sa pundasyon natin, naka-distance yung bakal sa lupa para pagbuhos natin ng simento dito lumublob yung ating simento para may allowance yung lupa at saka yung bakal. So ang spacing naman o distance 20 cm sana, pero okay lang to, mas lalo siyang matibay sapagkat dikit lang yung bakal natin. Okay no, tapos ko nang na i-assemble. So ito ay dalhin ko na to sa area ko para mailagay ko mamaya.